Hi guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. Update tayo sa store guys. Yan. Andyan nakalagay ang ref, ang makina. So, ayan ang laman niya. Yan, yung sa harapan. Diba, ang gulo ng tindahan. Yan. Tapos, ayun, nandun yung maliit na ref. Pagdating dito guys, sa taas, diba, wala na po siyang laman talaga. Yan. Ang gulo. Kaya magulo guys kasi wala nang laman kung ano-ano na lang mga pinaglalagay dyan. Yan. Yun. Diba? Wala nang laman. Lagay ng candy. Yung mga dilata. Yan. So, kaya ko hindi inayos yan guys. Dahil bukas ay magre-repair na naman yung asawa ko. Babaguhin na naman. Ayan, tignan nyo guys. Yan. At ngayon guys, um, i-haul ko itong pinamalingki, uh, pinamili ko dito malapit sa amin. Yan na nga, kila Sherwin. So, halagang uh, two thousand eight, uh, two thousand, titignan natin yung resibo. two thousand six hundred thirty-seven. So, ito lang, ganito lang karami ang two thousand six hundred thirty-seven. So, ito yun guys, ang mga, ang mga nabili ko sa two thousand. Itong Mama Sita's, yan. Nakalagay siya sa plastic <laughs> ng Mentos. So, itong pansit canton, tag lima-limang piraso to guys. Ang chili mansi, kalamansi, sweet and spicy. Ah, yan, tag lima-lima. Lima din siyang noodles, chicken tsaka beef flavor na noodles. Isang magic sarap guys. Tig tatlong toyo. Tatlong silver swan, Datu Puti. Yan, ito yun siya guys. Basta yung mga noodles ko, tag lima-limang piraso lang to. Lucky Me. Yan. Halagang two thousand eight hundred. Yan. Dalawang chicken cubes, isang beef cubes, at saka isa itong pork cubes na may free Kopiko na isa. Meron tayo ditong Sunsilk, Cream Silk Pink, Palmolive Pink, anim na pirasong Joy na malaki at anim na pirasong Joy na maliit. So, ayan lang ang ating nabili guys. Halagang two thousand eight hundred na siya guys. Ayan. So, ayan ha, yung noodles. Kopiko, isa. Isang birch tree, isang suwak, isang Kopiko Blanca brown, limang asukal.
So, ayun lang ang ating mga pinamili sa halagang two thousand eight hundred. Uh, by Monday, Monday or bukas guys, uh, i-update ko rin sa inyo kung ano yung aking mga napamili dahil bukas po ay magkakaroon tayo ng panibagong puhunan sa ating tindahan. So, uh, idadagdag na natin tong two thousand eight hundred ngayon kasi mga ilang piraso na lang naman tong natira. So, dagdagan lang natin ng uh, ngayon two thousand eight hundred. Hindi ko alam kung magkano yung mga idagdag ko bukas or sa Lunes dahil guys, uh, magkakaroon tayo ng panibagong puhunan sa ating tindahan sa dahilan nga guys na ikukwento ko na lang sa inyo, pero uh, dahil bukas po, uh, nakiusap po ako sa sasahod sa paluwagan bukas. Meron kasi po akong sinalihang paluwagan na one thousand five hundred isang linggo. Bali yung sa isang, ang tawag nito, yung sa isang katawan ko na paluwagan, bali sa July seven ko pa matatanggap yun. So ito ngayong matatanggap ko bukas ay nakiusap ako sa aking kapitbahay na hanggat baka pwede na ako muna to sumahod na. Yun dapat ay masasahod ko ng August four. So may ka, kaya one thousand five hundred guys kasi yung meron akong sa isang katawan ay dalawa kami naghati. Uh, kaya ang masasahod ko bukas guys ay fifteen thousand one hundred. So ilalagay natin yun sa tindahan. Uh, titignan natin kung ano-ano ang mga mapapamili natin sa halagang fifteen thousand. So ayun guys, abangan nyo bukas balik. Idudugtong ko na lang yun dito sa vlog na to guys. So ayun po guys, uh, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at walang sawang panonood sa aking channel. So yun, maraming salamat sa lahat ng aking mga subscribers, organic viewers, uh, members sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil mahirap talaga guys, na lalo na't may estudyante ako na wala akong ano, parang uh, pagkukunan kung aasa lang ako sa sahod ng aking asawa. So kaysa mabaon po ako sa utang, so minabuti ko lang makiusap na ako po ang sahod sa paluwagan. So yun lang guys, abangan niyo bukas. Hi guys, Florenda's Vlog! So ngayon guys, ang video ko pa lang ito ay kadugtong na lang to sa video ko noong Sabado. Bali, namalengke ako nung Sabado ng gabi, halagang two thousand six hundred yun. Ito naman yung kadugtong ngayon. So hindi ko pa naman lahat na ano guys na nabili. Titignan natin kung magkano tong halaga, magkano ang halaga ng napamili ko ngayon guys. So ito na, i-share ko na po sa inyo. So ito guys, uh, galing kasi ako ng hearing. Uh, pagkatapos ng hearing guys, ay dumiretso na lang din po ako sa Alabang Palengke. So ito yung aking napamili guys. I-ano ko na, i-ano ko na kasi sa plastic lang kasi nila linalagay. Mga pambata itong mga pinamili ko. Yan. Itong ano to, gummy berry, how how. Kumuha rin ako nitong funky, uh, funky koi. Yan, dalawang kinuha ko dyan. Itong gummy berry, dalawa. Nagsabay na rin ako ng Nescafe stick. Itong nips na ganyan.
Ito, mango flavor, ten plus one. Ayan. Jelly juice, ah, ano ba tawag niyan? Ice pop. Tapos itong cutter, uh, funky pillar. Ayan, dalawang kinuha ko ng ice pop. Itong funkoy. At saka ito. Uh, boy, big boy. Chicharon. So, ayan lahat guys, ay nagkakahalaga na yan ng four hundred fifty-one. four fifty-one na siya. Ito yung resibo guys. Oh. Bibilingan natin yan ngayon. Manong, magkano tutubuin natin. At bumili rin ako ng mga ganito. Tag singkwenta ang isang, isang ganito, singkwenta pesos. Yan, apat lang guys. Yan siya. Apat lang ang aking kinuha. So, ayan siya para mag-blink-blink ang mata ng mga bata pag dumaan dito sa amin. At meron ako ditong plastic para sa tuyo or dilis. Babalik ako ngayon ng tuyo at dilis. Drinking straw, dalawa. At isang bundle nitong wow. Wow plastic. Kasi malakas ang yelo dito sa amin. Dami na nga naghanap, hindi pa ako nakagawa. So ngayon ay magbabanat ako ng gawa. three hundred thirty-five, isang ganito. So ayun lang guys. Ay hindi pa, meron pa pala. At dito naman guys, bumili ako ng isa kalahating kilong langka para ulam namin mamayang gabi. Gagataan. Ito, sili, uh, mga tuyo, sariling ano, dito pang ulam, labahita para sa langka, at saka itong daing. Ito, dilis, halagang isang daan lang, ibabalot ko to. Yung tuyo pala hindi ako bumili kasi may tuyo pa naman. Kalamansi. At ito guys, meron akong frozen, paunti-unti lang muna. Yung ito, tag isang kilong hotdog. Ayan. Tapos, putlong, kung at tosino pala, kumuha lang ako ng apat, skinless apat, at itong ano, baloni apat din. So, ayan lang po guys ang pinamili ko ngayon sa Alabang. So, ayan lahat guys, no, ang ating nagastos dito ay nasa two six na po. two six. Ayan. Ito kasi, ang bundle nito tag three hundred thirty-five. Uh, may mga bumibili rin naman ito guys sa mga ibang gumagawa ng yelo, tag twenty-five ang aking binta. So, yun lang guys. Uh, abangan natin yung iba mamaya kung may deliver. At ito na guys, naka-order na ako ng super kalan lima. Lima to, nailagay ko na yung isa. So, ayan guys, welcome back to my channel, Florenda's Vlog. So, ito na yung ano, hinihintay kong deliver guys. Ito na yung in-order ko. Dalawang Red Horse litro at saka isa seven fifty milliliters. Ito, Ay, bakit ganun? Wala silang Mountain Dew pala. Dalawa lang, nakalimutan yung isa. Ito yung mga one point five, ayan yung eight ounce. At mga eight ounce siya. So, ito yung mga sardinas lang, gin. Paunti-unti na lang guys. At ito yung mga chichirya na at biscuit, candy na binili ko dyan sa dito sa amin sa may labasan. At kararating narating ko lang din po, bumili ako nitong dalawang dosenang um, mantika. So, ang nabayaran ko pala nito guys, ito doon sa may amin, uh, one seven. At itong bagong deliver ngayon, yan, kasama ng mga, itong mga soft drinks na to at alak ay nagkakahalaga ng five four seventy-one. So, ayun, hi guys, no? Uh, makulog-kulog dito sa amin ngayon. Uh, tignan nyo guys, ang pawis. Uh, medyo kararating-rating ko lang talaga bumili ng mantika. So, ayun guys, um, ito na yung sinasabi ko na parang panibagong, panibagong puhunan guys. Kasi kakaunti na lang talaga ang natira doon sa tindahan ko. So, dahil sumahod po ako ng paluwagan na fifteen thousand five hundred. Uh, ang nailagay po dito sa tindahan guys ay twelve thousand mahigit. So, uh, panibagong puhunan na naman tayo guys. So, ayun lang ang share ko sa inyo guys ngayong gabi. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Sa lahat ng members ng aking channel, maraming salamat sa inyong tiwala guys. So, pagpasensya ninyo ang boses ko dahil ako pa ay <laughs> medyo pagod. Alam nyo ba, sa twelve thousand no, hindi kumpleto. Wala pa akong bigas niyan. Wala akong bigas, tapos uh, sa mga alak hindi na ako nagkarton-karton. Bali, piraso-piraso na lang. So, napakarami pang kulang guys. Wala pa akong mga harina cornstarch, diaper, napkin. So, ano na lang yan. Bukas na naman uli kung may mabenta. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.